Panibagong video naman ng aming simpleng buhay probinsya. Pictorial day ngayon ni Inday Chloe. Preparation para sa kanilang uh, graduation day sa kanilang school. Bago pala nangyari ang pictorial ni Inday Chloe, ito pala ang damit na susuotin niya.
Ba.
Bale, itong damit ni Inday Chloe, dating mga nasa, nakastock sa closet niya lang to. Tinransform ko lang siya at ito pala ang itsura niya dati. Wala yan siya manggas. Dahil pang graduation yung uh, pictorial, kaya naman gumawa ako ng paraan. Ito, ginupit ko dun sa dress kanina yung manggas niya at ikinabit ko dito sa dress na pinili ko na susuotin niya. Ayan, dyan galing yan yung kanyang manggas. Tapos yung gold naman, ayan naman, kinuha ko naman dyan sa dibdib ng dress na isang, isang dress na yan. At ikinabit ko naman dyan. Tapos yung mga beads-beads na yan, galing yan sa hair clip. At ikinabit ko naman para naman medyo kakaiba naman yung itsura ng kanyang dress kaysa nung dati. Ayan, yung mga dating dyan sa kabilang dress at nilipat ko naman dyan sa kabila. Pagkatapos kong inisasikaso ang damit ni Inday Chloe at pumunta naman kami sa makeup studio ng uh, magme-makeup sa kanya. Siyempre, dito naman kami magpa-makeup kay Tito Padong niya or ang Padong Production. Isa sa famous na professional makeup artist dito sa aming municipality. Sa mga gustong magpa-makeup nga pala dito sa Antique, Steve Tan nga pala ang kanyang Facebook account.
Si.
Ayan, Tito Padong, pinromote ka na ni Inday Chloe. Dapat may laging discount ha. <laughs> Charot lang. At ayan na nga ang final look ni Inday Chloe. Thank you po, Tito Padong, sa papahiram ng earrings. Pagkatapos ng pag-makeup kay Inday Chloe at dumiretso naman kami sa venue ng kanilang pictorial.
Panaw to kay ma'am. Panaw kay ma'am.
Nahiya si Inday Chloe pagdating namin, paano kasi na-late na kami.
I-arrange ka mo ni ma'am, panaw ro. Panaw ro.
<laughs> Ayaw talaga ni Inday Chloe.
Panaw. Okay, okay.
Buti na lang supportive ang aming church pastor. Kinuha niya na lang si Inday Chloe at uh, pinapila kung saan siya nakapwesto. Pagkatapos ng class pictorial at ito naman para sa kanilang dress. Thank you po, Pastor Harley, sa pag-assist kay Inday Chloe. Thank you po. Etong shot sa kanilang dress, merong half body at meron ding whole body. Second time na ni Inday Chloe na magpa-picture sa professional na photographer.
Si.
Kaya naman ang bilis ng kanilang shots, hindi nahirapan sa kanya yung photographer. Niyaya naman ni Inday Chloe ang kanyang friends na picturan ko daw sila para may remembrance daw.
Digya lagi kamo, hindi na sa store, digya lang. Sige, oh, sige.
Baka daw kasi sa sunod na pasukan hindi na sila magkaklase.
Nga pa mo klong.
Baka magkaiba sila ng section.
Oh, nagaano si ano, nagabis.
At syempre, nagpa-picture sila ng aming church pastor. As I quote always, for the remembrance or memories. Sa picture nila dito, parang biglang nagka-instant baby si pastor. <laughs> At hanggang dito lang muna ang ating video. Ingat, God bless everyone. Bye!